Ang Healthy Paaralan Program ay isa sa mga magagandang programa na nagbigay daan upang mas mamonitor namin yung health ng mga estudyante mula sa pagkain nila hanggang sa ehersisyo na ginagawa sa loob ng classroom. Bukod pa doon sa pangkabuang programa, ito rin yung nagbigay daan upang mas mabigyang kahalagahan yung kalusugan ng bawat isa.
Dalawang katangian po ang masasabi ko sa Healthy Paaralan Program natin. Una po is biyaya. Pangalawa natin is katangi-tangi. Bakit siya naging katangi-tangi? Naging katangi-tangi siya dahil siya lang yung nakita ko na inuna yung program na pakainin yung mga mag-aaral natin.
Masasabi ko lang po dito sa programa ni Gob na Healthy Paaralan, so yun po, napakalaking tulong po sa mga estudyante at lalo pong napapaganda po ang kanilang kalusugan at syempre po ay alam naman po natin na kapag busog po yung bata o malusog, mas nakakapag-focus po sila sa pag-aaral.
Napakaganda pong programa ng ating gobyerno sa pamumuno po ng ating mahal na gobernador para po mabigyan po ng solusyon ang problema po sa lalo na pagdating sa kalusugan, no? Magkaroon yung mga bata ng tama at saka wasto na nutrisyon na makukuha nila sa pamamagitan ng programang ito.
Layunin ng Healthy Paaralan Program na gawing mga lugar na nagpapahalaga sa kalusugan ang bawat paaralan upang isulong ang tamang nutrisyon para sa murang edad pa lamang ay matututunan na ng mga kabataan ang kabutihan ng wasto at masustansyang pagkain.
Pinakatumatak po sa akin na part ng Healthy Paaralan Program ay every time po na pumipila po kami para po kumuha ng food, every Thursday, na-excite po kami, nagtatanungan po kami kung ano po kayang ulam, ganun. And tuwing Thursday lang po kami nagkakasabay kumain lahat. And ayun po yung pinaka-memorable dahil marami po kaming experiences and napag-uusapan dahil po sa araw po na yun.
So, isa po sa tumatak sa akin is yung Peer Facilitators Program kasi nagkaroon po ako ng chance maging peer faci, and nung naging peer faci po ako is madami akong nakilalang bagong friends and nagagawa pa rin po namin yung mga activities na pang peer faci.
Siguro po yung pag naa-assist po kaming magbigay ng pagkain sa ibang bata. Kasi ano po, parang kapag nakikita mo po yung mga bata na pinagsasandukan mo ng mga healthy foods, parang ang sarap lang po sa pakiramdam.
Sa kabuuan, tayo po ay nakapaghandog na ng pananghalian sa mahigit 2,000 mag-aaral sa apat na paaralan sa loob ng 3 buwan mula nang simulan ang Healthy Paaralan para sa malusog at matatag na kabataan.
Nagbago po yung lifestyle ko simula po nung nag-start po ako kumain. Kasi po dati, hindi po talaga kumakain. Pero nito naman po, okay na po siya yung pagkain ko ng gulay.
Mas natutunan ko po ang healthy balanced diet na hindi lang pala ay yung pagkain ng kahit ano yung na may nadudulot palang nutrients sa katawan namin ang pagkain ng mga masustansyang pagkain.
Narito po ang resulta ng ating programa para sa ating pilot schools.
Para sa Peer Facilitators Program, 97% ng mga mag-aaral ang nagsabing nakatulong ang programang ito sa kanila upang mapaunlad ang kanilang mga kasanayan at kaalaman. Narito naman ang resulta ng Tobacco-Free Generation kung saan 98% ng mga mag-aaral ay hindi pa nakasubok manigarilyo at sumusuporta sa programa at batas na ito. Narito naman ang nutritional status ng ating mga mag-aaral bago at matapos ang Healthy Paaralan Program. At para sa resulta ng kabuuan ng Healthy Paaralan Program, 99.3% ang nagsabing naging epektibo ang healthy lunch activities sa pagbibigay ng sapat na enerhiya at sustansyang kailangan sa kanilang pag-aaral. At 97.9% ang nagsabing nakatulong ang pag-ehersisyo ng 30 minuto kada araw para sa kanilang pisikal na kalusugan.
Bahagi rin po ng programang ito ang ating pagnanais na hikayatin ang pagkakaroon ng aktibong lifestyle sa mga kabataan. Kaya nga po, nakatakda na ring ilungsad ito sa mga paaralan sa iba pang bayan sa pagsisimula ng panibagong school year. Sa lahat po na naging katuwang natin upang maging matagumpay ang programang ito, hayaan po ninyo akong magpasalamat sa inyong walang sawa at di matatawarang suporta. Magkikita-kita po tayo muli sa susunod na paglulungsad ng Healthy Paaralan para sa Malusog at Matatag na Kabataan.